Ayan, magandang gabi mga kayo, welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Hindi pa lumalabas ang ating mga idol, Elias J T P. Ayan, so tingnan nyo naman guys, punong-puno po yung concert venue ngayon dito po sa Alabel, Sarangani Province. Tingnan nyo naman guys, oh. Hindi na naman mahulugan ng karayom ang concert venue po ng ating idol Elias J T P. Ayan guys, so makikita po natin sa aking uh, screen recorder mga Q na sobrang daming tao po. Ayan, hanggang dun sa pinakadulo guys, punong-puno ng tao. Grabe naman <laughs> talaga. Dinumog talaga. At hinihintay nila guys, si Elias lang po talaga yung hinihintay nila mga Q na lumabas.
Okay, Kastila ka at naa kay nananghid ba ka sa imong partner?
Sabutan na namo to. Sabutan na.
Okay, sigaw mga may partner! Mga wala na nanghid. Ana, sa'yo nagtulog diha, partner. Pero ang ending nakita dire sa Kasadyahan Festival! Ayan, ana may partner ang tanan. Everybody, pag sinabing smile, isigaw ang Alabel. Smile! Alabel! Kasadyahan Festival! Everybody say thank you, Mayor Ibig! Salamat, Sir Big Paul! Alright, sa ilang sandali po ay atin ang makikita si Elias. Pero bago ang Elias napatay, Josh Ford! Ready na ba mo, girls? Mga feeling girls! Correct! Kumapit pa ba ang Mandaue Foam? Kapit lang. And of course, ready na po ang ato mga M L player. Kinsa man ang ato mga gamers. Sumigaw mga hawod, magdula! Ayan, paalala po, M L at Dota ang paglaruan, hindi ang iyong kasintahan.
Alright, makikijam sa atin, makikisaya si Miss Myrtle Sarosa! Ayan, ang mga cosplayer na buhayan ng loob. Ay kuya, anong natulog naman ka? Wala may, naabay klase ugma? Hello kuya. Uh, asa mo ka eskwela, gang? Asa mo nag-eskwela?
Tukawan!
Pakisugod unsa nga eskwelahan?
Tukawan!
Okay, sumigaw, Tukawal Central Elementary School! Basta Tukawal Central, no I D, no entry. O, anong naulaw man ka? Ay, hala, si Ante, gigamit ang anak. Pero siya di ay ang fans ni Elias. Alright, andam na mabo para kay Elias. Okay, nahutan ang tubig sa kasilyas. Diri na siya sa stage magpasirit. Alright, ladies and gentlemen, Alabel, gusto ba mag-joke? Tulo ka joke. Okay, joke, joke, joke. And our next performer on the stage, let's welcome. Eto na. Ready na ba mo? Hi, ma'am. Asa ba trabaho si ma'am? Nagkatawa si ma'am. Asa ka ga-work, ma'am? Okay, palakpakan nato mga taga-munisipyo. Butan ba ang taga
So yun guys, umantabay lang po tayo kasi malapit na pong lumabas ang ating mga idol Elias J T V Band. Ayan, so ngayon meron pang isang banda na sumalang mga Q. Then after siguro nito guys, Elias J T V na. Kasi yung schedule naman nila nasa ten thirty yata. Nasa ten yung schedule nila guys. Nila Elias na lumabas dito po sa Sarangani Province. Ayan o, meron pang isang banda na tumutugtog ngayon. Kakatapos lang po ng kanilang fireworks display mga ka-Q dito po sa Alabel. So yun guys, antabay lang kayo kasi malapit na po talaga. Ayan, konting tiis na lang mga Q at lalabas na rin yung ating mga idol Elias J T V. Ayan, abi nako si Elias, haha. Wala pa, maya-maya pa yan. Maya-maya pa si Elias J T V. Grabe, daghang tao. Uy, oh, daming tao. Ayan, hindi na naman mahulugan ng karayom mga ka-Q yung concert venue. So yun guys, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, isubscribe nyo na to para manotify kayo mamaya sa live natin. Maraming salamat guys.